So guys, papunta ngayon tayo dito sa service natin dito sa 13. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pwede po bang makahingi ng subscribe sa inyo? Malaking tulong po ito sa mga kagaya naming content creator. Ayan, thank you po sa inyong lahat. So guys, dito na tayo sa area na pagdideliveran. Nagkakabitan ng servo. Guys, pasok na tayo dito sa ano. Ayan. So guys, magpapalit tayo ng servo. At hindi na daw umaandar tong unit ni ma'am, clutch motor. So nag-decide siya na magpalit na ng servo. Konti lang naman ang diferensya guys sa mga brand new na clutch motor dito sa servo. Kaya nag-decide na si ma'am na palitan na ng servo. Bali, ito guys, same lang din yung servo ni ma'am dito sa ayan oh, na overlock niya. So ganyan din na ipapalit natin. Ayan. Para parehas na po silang servo. Ito yung kakabit nating servo guys. Ayan. Brand new. From the box pa yan. Ayan. So guys, ganito lang. Napakagaan lang ito. Isang advantage nito guys, madali lang siya i-install, saka magaan. Ayan. Hindi kagaya nito guys, mga to. Mabibigat to. Nasa mga 13 kilos yata yan. Ito nasa mga 3 kilos lang. Yan isang advantage nito. Saka ito, napakatahimik. Install lang muna natin guys. So ito guys, bago pa naman to. So hindi na natin papalitan. Same lang naman siya ng size niyan. Pakabit lang natin yung pinaka absorber niya, yung goma, para hindi siya ma-vibrate masyado.
So guys, pag nagkakabit kayo guys ng ano, servo, huwag niyo kalimutan yung ano, absorber. Ayan yung pinakagoma dyan sa pagitan ng table sa anong motor. Importante po yan, gawa ng yung vibration ng makina sa kanong motor na iwasan po, nalelesen yung ano, pag-vibrate ng makina yung sa motor. Ayan. Tapos i-align natin yung ano, pinaka-motor. Align natin yung pinaka-motor dito sa align ng ano. Kailangan straight po yan yung belt. Ayan. Itong belt na to guys, straight dito sa ano, makina para hindi malaglag. Ayan. Adjust lang tayo ng konti, mga 1/8. Tapos lagyan natin yung ano, pinaka tornilyo. Make sure nyo lang guys na hindi naman siya ganong mahigpit dito sa belt. May clearance po yan.
Guys, may clearance yung higpit ng belt, kailangan may laro siya, may play. Ayan. Pag ginanon mo, malambot siya guys. Ito guys, sa paglalatag nitong wire niya guys, kailangan malayo dito sa belt para hindi mahagip ng belt, para hindi matalupan. So gamitin niyo itong pinaka-staple niya. Ayan. Para stable po yung wire, hindi po siya madadali nitong belt. Okay. So ito guys, na-install na natin. Ayan. Install na. Check na lang natin. Ito guys, may sariling saksakan na rin pala to ng ilaw dito. Ayan. Moment po. Testing. Ayan na. Gumana na. Ayan na. Guys. Gumana na siya. Pahingi po ritaso ma'am. Tatesting natin yung takbo niya. Ito guys, napaka-smooth ng takbo. Napaka-smooth ng takbo. Yan. Itong isang advantage dito guys. Ayan. Naka-on siya pero wala na siyang ingay. Ayan. Adjustable speed na rin ito. Ayan guys. Kung gusto nyong bagalan siya dito. Ayan. Negative. Kailangan ano lang siya. Smooth lang ang pagdiin niya. Kasi pag nilolong press yun, may ibang lalabas dyan na picture niya. Ayan. Ito naman, pandagdag. Ayan. Ayan. Okay po, testing niyo po ma'am.
Speed yan.
Opo, testing niyo po. Yung speed niya para matimpla natin yung tamang
Okay.
Maninibago kayo ngayon sa ingay niyan.
Ha?
Maninibago kayo ngayon sa ingay, hindi na ito maingay.
Oo nga. Ito talaga yung gusto ko.
Saka napaka-smooth na tumakbo niyan.
Oo. Wow, nice. Okay.
So guys, tapos na tayo dito sa ano, magkabit dito sa ano, unit ni ma'am. High speed na nakaservo na po. Ayan. Good day guys. At natapos na rin tayo mag-install ng ano, servo dun sa unit ni ma'am. Salamat po sa lahat ng inyong suporta. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pwede po makahingi ng konting ano, subscribe, support po.